Bakit ka ba naiinis? Ano ba naiinis ba yan dun sa contestant ng deal or no deal? Oh, eh, kasi naman dapat sabihin mo, lower! Lower! Ganon. Hindi mo tinuturuan eh. O eh, mas magaling ka pa dun eh. No? Nakuha agad yung 500,000. Kaya nga, sabihan mo, i-coach mo anak, lower! Ganon. Para manalo siya. Turuan mo ha. O, ikaw na lang mag-MC doon. Ah, mag-host doon. Tanggalin na natin si Luis doon. Ay, yan ang gusto mo. Oh, ikaw na mag-host. Palitan na natin si Lucky doon, si Luis. Sige, sasabihin natin ha kay Banker. Oo. <laughs> Gusto mo ba makita si Banker? Hindi nagpapakita yun. Oo. O, turuan mo na lang yung contestant ha. Ikaw magsabi ng number ng case. Ayan, very good. Tapos mag-cheer ka, lower! Lakasan mo para marinig ka. Okay. Okay ba? O, okay na tayo doon ha. Huwag na maiinis yan. Ang liit kasi ng offer, no? Nagagalit naman yung manager na yun. <laughs> Okay na. Luluto si Mami. Ang ingay-ingay mo. O, manood ka ng tahimik, ha? Ayun! <laughs> O, ayan na. Ayan na yung deal or no. O, ayan na nga. Ayan na, watch mo. Ayan na. Dali, oh. Cheer ka, dali. Yay! Ayan na. <laughs> Palakpak ka na naman. Oh, mali, mali. Wrong.